Pang
Pag may nakikita nga ako mga comment, di ba napansin, nagla-like ako, nag-heart din ako sa ano mo.
oh, sa dami rin na nag-like, di mo rin kasi mapansin, oh, hindi mo malaman kung sino yung nag-aano eh.
Hindi mo na makita lahat. <laughs> Tapos pag may napasignal.
Pag sa YouTube, hindi mo masyado makita eh.
Oo. Mahal, buksan mo ng yung right pagka kanan niya.
Ito, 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 ito. Ay. Maiksi ba? Maiksi?
Ito yung left, yung walang buhol. Ay, ano siya? Yung nagdalawang buhol, yun ang right. Right channel.
Ah, maiksi lang ano. Ito.
Ito yung right channel. Ito yung left.
Ah, okay lang naman yan kahit walang tanda, magpalitan ng ano.
Oo. Sana ha?
Palitan natin yung
Pagka ano nga magpapagawa ko sa'yo ng pan, parang rack niya.
lagayan nito.
Oo, parang siyang buhatan lang na gano'n pagka nilalabas.
Oh, maganda may ano, may cover tas may gulong.
Mahirap kasi pagka nakapatong na, pagka...
Tsaka mahirap yung ganito, yung hiwa-hiwalay na ganyan.
Oo. Pagka ano kasi yung ano, kaya.
Joson ano pala to?
Ha?
Sam 3, 23. Joson ano. Pero ang volume niya, hiwalay din yung ano, hiwalay din yung, oo.
Ha? Hiwalay din yung ano niya. Parang semi-powered nga.
Kaya lang siya, ano ba to?
Meron siyang bass tsaka treble.
Ibig sabihin integrated.
Oh, integrated pa rin siya. Kasi may tone control eh.
Dumaan siya sa ano. Wala bang ano to sa likod?
Ha?
Wala siyang effector? Ay, wala. Out, ano lang pala. Ibig sabihin, hindi mo pwede palang tanggalin yung ano, yung kanyang, ano, siyang ilaw. Eh. <clears throat> Hindi kaya ano, lipat kaya natin ng sa yes.
Sige.
Wala pa rin.
Ano? Sir.
Sabi may kuwan itong power controller.
Wala, madaling iluto. Paano? Paano ang ano niya? Paano ang
Yung pumunta dito, ay ano, naiwan na yung babae, yung asawa. Bigay.
Okay naman, naka ano naman lahat. Testingin natin yan. Sira.
Maganda yung kumbaga, lahat kayo, sabay-sabay kayo mag-scratch. Nakalagay microwave. O, tapos ref. O, ganun.
This is DJ Shadow.